Hello po mga boss, ang pinapakita natin ngayon sa video natin ito po mga boss ay layout po ng palitada sa CR. So yan po, naka-eskwala po yan, oh. Ginamitan natin ng eskwala na malaki. So yan po, na yung tansi na yan naka tali dyan sa ilalim, eskwalada na po yan, eskwalado. So yan na po yung pagsusundan ng hulog. Diyan kukuha ng hulog pataas para eskwalado po yung CR, okay? Ganyan lang po mga boss ang technique sa pag eskwala sa CR. Kinakailangan na yan, oh, eskwalahin muna bago mo hulugan, okay? Ganun lang po mga boss. Thank you for watching. Ingat po kayo palagi mga boss. So yung mga tinuturo ko na yan, yan po yung mga layout natin. Yan. Ganyan po pa-eskwala para maayos yung pagkakabit ng tiles. So yan po mga boss ang mukha nung napalitadahan na natin. Natapos na po natin palitadahan. So ganyan po siya, oh. Oh. Tiles na lang ang kulang dyan, okay? Yan oh, eskwalado siya. Pagka nilagyan natin ng tiles, makakatipid na tayo sa zero. Okay, thank you for watching. Bye.